Maayong buntag, mga boss. Ala kwan ron. September 20. So atong giingon gahapon, boss, nga mag-spray ta. Spray ta karon, oh. Dayon murag makita nato mas base pod sa ako ang kauban ug sa akong linantawan, murag mas daghan bulak. Pero daghan pong dahon, pero murag mas galabi ang bulak ani niya. So ano mga boss, oh. Ato ning gisprayhan ron kay lantaw na to gahapon naay mga wala ko kay kakitag milibag, pero naay mga kuan kanang mga hulmigas ba nya, kanon po ni nilag apil ning kuan ani. Pero tan-awon nimo, wala siya yung kinitkitan, no. Si kinit siya milibag, pero ato ra ning gisprayhan ana di na milibag, pero di kayo. Pero kanira ato nakita na siya milibag na siya atong tirahon ron, oh, kapo dayon. Pero tanawan nimo, okay pa siya, pero di wa na tagahulat nga madaot pa sa nato tirahan. Ito atong una nga atong iutong, igo-igo ra pud nga di pud siya madaot, pero di man kaya nato iutong kay paglantaw nato gahapon na may mga mananap. So atong gisprayhan ron. So kani, oh, daghan siyang kuan, mas labi gud ang bulak niya, pero napoy dahon, napoy bulak, pero basan pula man ning dahon ani ug kato ning dahon nga magdalag bulak. So kana daghang mga magba pa. Kana mga magba, murag expected na to na bulak po na siya, pero kana siya nakita na to deron, mostly ana bulak na. So kana, oh. Na mga boss, oh, bulak na siya. Klaro kay na bulak. So galabi siya bulak. Oh. Basta laman nga mga boss kay kuan kanang murag duha or tulo ka spray mi ani. Katong kuan murag natabla mi og kausa, murag napildi mi kaduha, pero di no yung dako kayo pildi. Pero wa ta napildi sa production kay katong una namo ani natabla, daghan kay mig mangga, pero kuan lang to season mo nang niusob ta sa to ang strategy ron, mga boss. Salamat pud ta sa atong amo nga ni sakay pud siya sa muang una ni Edgar nga dili ta motira sa kuan kanang season, kay kung season man gud para itong naka-experience mi Daghan mig mangga pero mga 7 toneladas, 3 toneladas ra gipalit. Kay duna tay buyer. Kay tungod sa daghan kay mangga, panglabay ra ng uban. So ato nga experience, murag nakasabot pud tong atong amo nga mas gwapo og off season. So mo ni ron nga natira ta og mga ingon ani. So di mo siya ani pero murag no choice pud siya kay experience pud siya. Iya biyang gasto kami, wa biya mi kuan ani pildi kay kada trabaho namo isweldoan mi sa among amo, pero di pud ta ingon ana kagarapal nga apas sa tagsweldo. Ato pud malipay pud atong amo nga mo ginansya pud siya. So mao nang usahay makaingon na kay itong amo nato nga nagtinapulan ta kay ingon siya nga spray dili ta, pero ang tinuod na maulaw ta magsige pasweldo nga di ta kahatag og abot niya. Munang ni kuan ta mo nang atong gi delayed kay sa iya man gud kwintada sige 7 months gikan sa pag-udlot mao na. Pero ato nagbase ra gyapon ta atong mga old school ba nga kinahanglan crispy mo crispy gyud ang kuan kaning iyahang dahon kay mapaso man ta kung kuan magbase ta sa kanang bulan. Unya ang dahon di wala pa ni ikuan, wala pa ni kanang preparado ang dahon, dili pa siya crispy. So di ta mosugal ana. Manang usahay murag makaingon atong amo gatinapulan ta, pero iyan ang una-una. Pero ang tinuod na di ta ganahan mo tira malakansi kay maulaw ta, sweldoan gud ta niya, di siya kaginansya, di ba? So at least kini karon gihatag ni sa Ginoo, makakuan gud ta ani, makabawi siya ani kana kung willing ang Ginoo nga iyan ning ihatag nato kay daghan pa man ta agian ani. Karon nakita nato ni nakapabulak ta, pero kontrolon pa ni nato nga di siya madaot sa piste. Nga napay kuan hangin ana, daghan kay tagkontra ani. Murang ato gini pangayoon sa Ginoo nga ihatag ni niya. Kauban sa inyong mga pag-ampo pod. Basta na grasyahan ta ani para pod maka bawi tong akong amo. So mao na mga boss, no. Nindot mga boss, tan-aw na to ron. Klaro na gid siya nga murag naa sa mga 80% bulak siya. Pero dito sa babaw mga boss, tungod wala pa to sila kaudlot. Nagudlot sila dito ron, nangudlot nung dito sa babaw. Pero kani dinhi kay nakaudlot naman ni sila, gamay na lang ning udlot. Murag labi ang kuan, iyahang bulak. O kana mga boss, oh. Klaro man na bulak man na.
Pero naa pa siya udlot kani. Kani udlot ni, klaro ni. Kay putol mo na siya niya, wala mo na siya kaudlot. So diha sa sanga niya ni udlot siya. Pero sa mga udlot na nakaudlot ka na, bulak mo na. Oh, klaro kayo. Bulak mo na siya. Kani lang siya, klaro po ni siya kayong dahon tungod wala man na siya nagkuas do, dami sa punuan. So muna itong nakita, mga boss. Observation kani, mga boss, ato ning gibuhat ning mag-video ta kay ma-review ni nako sige. Anya mapuno man tang cellphone, naghimo tag kuan, naghimo ta og page nga para dili siya haron ingnon ta nga mag-vlog ta, dili. Ang purpose nato sa atong video, mga boss, kuan nga na ako'y Pupsy Onalomer's video para ra gyud na siya nga dili mapuno na akong cellphone kay kung ma-upload na siya nako didto, di naman tumawala. So pwede na ko mo erase dinhi sa kuang cellphone. So moro na atong tuyo, wala taga kuan nga maghimo mahimo tang vlogger. Ato rang gibuhat ani, mga boss, nga kung naay ganahang mulantaw sa ato ang page, makita pud sila sa atong mga ipang trabaho kada adlaw kay daghan man tag kuan, daghan man tag lingaw. Kani naa pod tay construction. Unya naa pod tay kuan, mga boss, kanang tungod ang kapitan ron akong bilas suod kay may niya nihangyo pud sa atong tabang. Natay trabaho po dito sa barangay, kanang kita mo'y presidente sa Purok League. Ako presidente sa among purok. Tapos ako pong gi-organize tanang purok sa among barangay. Ako mo'y presidente. So bugat-bugat pod nga trabaho. Karon lang wala pa dayon na ta nakagimo kay kulang tas pondo, pero pagkakaron nga gitagaan tag panahon sa atong kapitan nga maka raise tag pondo atong panahon sa naay ga celebrate sa atong fiesta, gipatinda ko niya didto para kung makatabang sa ato ang kuan eskwelahan kay akong asawa katudlo mo pod sa panginahanglan nila atong gitabangan. At the same time nakahimo og pondo para sa kuang organization barangay akong Purok League para makagimok ta sa pagsanong sa hangyo sa atong kuan kapitan nga atong usahon ang kuan purok. So naa ni didto, mga boss, ato ning i-upload. So kung kamo makakita ani, basan pud lamang inyong suportahan ato ang kuan para pud madasig pud ta ba. Dayon kamo kung doon na may mga makita didto, Pwede po ninyong suhiron sa inyo ha. So diara ta mga boss no, atong pumping station mga boss. Mo nang lisod kay biyahe natong amo bisag alakanse, pero inighatag na pangayo nato atong pangayoon kay kinahanglan sa atong trabaho na dayon. Oh, daghang salamat mga boss. So dinhi ra sa Takutob. God bless. Good day.